Hello guys, ito, papunta na ako sa pinsan ko. Naglilinis yung aso, pero bibili muna ako ng ulam nila. Alam niyo naman, di ba? Kailangan kong maka, ano, oo. Ayun, oh. Mamaya, tatawid tayo doon, bibili ako ng, ano, gari. Mas diretso na ako. Diretso na ako doon. Kung ano nilalakaran ko, ah. Every morning yan, every morning. Oo. Alam niyo naman, di ba? Kaya mga kaibigan, sana eh, subscribe niyo ako, uh, like, uh, panoorin niyo ang mga video ko. Oo. Saka mag-comment naman kayo, please. Comment, comment kayo. Alam niyo naman, di ba? Hindi tayo ng ulam. Kahit ilang oras tayo abutin nito. O ito. Comment, comment lang po tayo, ha? Pabili ako, ano na lang siguro, adobo. Ano ba ito sinigang? Ay, ano?
Yun lang.
Sinigang? Sinigang na baboy?
Ayun, direct live. Naka-live kayo.
Ah, hindi. Video.
Ha?
Para sa YouTube ko.
Shout out, shout out.
Oo, oh, yan o. Ano na siguro, ano ito? Ano yan?
Patay.
Ano na lang? Dalawa.
Dalawang order.
Oo. Tapos, tatlong kanin.
Ang ulam mo. Ano sa aso lang to?
Oo.
Sarap ng ulam nila eh.
Aso sa kabila. Yung aso ko eh, kung ano na lang kainin nila. Oo. Yung kakain ko, yun yung kinakain nila.
Kabukod sila.
Oo. Aso sa kabila, eh, hindi pwedeng ano. Oo. Isang, isang malaki yun, lampas tao. Yung alaga ko.
Ayun, sabihin niyo direct.
At eh, hingi nila ako ng sabaw. Hiwalay mo ah.
Ayun, direct. Ipupost niyo direct.
Ha?
Ipupost niyo yan.
Ha?
Ipupost niyo.
Oo. Ipopost ko. Panoorin mo sa YouTube.
Ano yung ipupost niyo direct?
Ah, uh, underscore Venancio Junior Cortez.
Ang haba.
Oo.
Ay, ingay mo na naman.
Kasi,
Oo. Maingay yung aso. Ah, ito muna ha.
ito lang po, Direk. Wala na.
Kasi huwag ka maingay, nagpa-vlog si Tere.
Ha? Kaya nga eh.
Sabihin nila, hindi dog lover kasi tinatahulan ng aso.
Oy.
Sassy, no. Ano sasabihin ng mga followers ni, ano?
Ito. Ayun. Ayan. Ah, buta tayo ng four minutes. Nakabili na ako.
Ano na lang sasabihin ng mga followers ni Derek?
Shout, shout out.
Oo. O, shout out muna.
Ito nga po, Direk, ng pangalan nyo.
Oo. Kung hindi, kung hindi mo mahanap ito, ito hanapin mo.
Ito pangalawa.
Oo. Tapos comment ka. Ayun. Uwi na tayo. Oo. Bumili na ako ng pagkain ng aso. Oo. Oo. Siguro mga mga six minutes, pwede na. Oo. Bye!